Dito.
Ako sir, book na lang kayo iba sir, maliit yung ano ko yung motor eh. Book na lang kayo ng iba. Okay lang ba sir? Hello, what's up, what's up, what's up mga kayap? Ayan, for today's video, syempre gusto ko lang i-share sa inyo kung anong nangyari sa akin at kung bakit ganon at bakit tinanggihan ko or kinancel ko yung booking ng pasahero ko. Kasi di talaga pwede mga kayap, kitang-kita nyo naman dun sa katawan, di ba? <laughs> Mabigat na nga ako, mas mabigat pa yung pasahero ko, alright? So, yun nga, at sobrang late lang kasi ng motor ko. Kung siguro kung estimate ko, pwedeng tumanggap ng pasahero to below 90 kilos, no? Pero above 100, wala na talaga. Wala, mabibiyak na yung ano ko, <laughs> yung motor ko. Kaya ayun, kaya sa mga makapanood ng video na to, pagpasensya nyo na po, no? Open po ako, pwede nyo po ibabash. Pero gusto ko lang kasing maging practical, no? Sana naman walang ma-offend sa video na to. Pero ang akin lang kasi, yung motor ko kasi mga kayap, sobrang late lang talaga kasi na-experience ko na kasi mga kayap, nung una tumanggap ako ng ano, mga mabibigat na pasahero, no, above 100 kilos. <laughs> So ang nangyari, yung motor ko parang ano, parang may nabibiyak. Yung pala, yung tambutso pala mga kayap, unti-unting nabibiyak dahil sa bigat ng pasahero ko. Kasi yung tambutso ko mga kayap, or yung muffler ng motor ko ay sobrang luma na. Kaya yun mga kayap, no, nung tumanggap ako ng pasahero ng mabibigat, yun nga, biglang nagulat ako, nagbago yung tunog ng tambutso ko. Yun pala, nabiyak pala yung tambutso ko dahil sa mga pasahero na mabibigat. Tapos siyempre, dahil sa bigat ng pasahero ko, tapos dadaan pa sa lubak, di ba? Tapos mga kayap, tatlong beses kong pinahinang yung tambutso ko dahil nga nabiyak. Siyempre, bawat pahinang ko mga kayap, 600 ang binabayaran ko. Kaya ayun, naisip kong palitan na lang ng bagong tambutso. Yung bang matibay talaga. Kaya ayun, may nasuggest sa akin na doon sa pinapagawan ko ng motor o doon sa mekaniko doon sa shop kung saan napagawa nga ako ng motor ay paano daw ng stainless kasi yun daw yung matibay. No, stainless daw na tumbutso. Kaya ayun mga kayap, ang tumbutso ngayon ay isa ng Akrapovic stainless. Ayan, sana matibay ito. Sana pang matagalan to. Pero siyempre ganun pa rin mga kayap, no? Hindi na ako talaga tatanggap ng mabibigat na pasahero. Alright? Kaya sana naman kung sino man ang makapanood ng video na to, pagpasensya niyo po talaga ako mga kayap. May good news nga pala sa inyo mga kayap, may sticker na tayo. Alright? Kaya kung sino yung maswerteng makilala ko, pwede po kayong humingi sa akin ng sticker. <laughs> O nga pala nga mga kayap, gusto ko lang i-share sa inyo na grabe pala itong ano, hindi pala biro itong buhay riders. Grabe ang mga pagsubok dito sa highway o dito sa daan bilang isang riders mga kayap. Kasi kahit gaano ka kaingat mag-drive mga kayap, meron talagang mga kasama ka sa daan na hindi maingat. Yung ba tinatawag na mga kamote, no? Kaya pag may mga nangyari sa inyo ganong mga kayap, sige lang na sige, go lang ng go, huwag kayong sumuko kahit anong mangyari sa inyo, laban lang. At least, lumabang kayo. Tapos siyempre, doble ingat lang talaga pagdating dito sa ganitong buhay mga kayap. Kaya ako nga, kabago-bago ko lang dito, no, bilang isang riders, bilang isang Move It riders, ang dami nang nangyari sa akin. Pero hindi naman malala, hindi naman grabe talaga. At yung iba nga, naiwasan ko rin naman yan. Kaya bago talaga ako dito, bago ako mag-start mag-grind-grind or mag-rides, no, sa Move It, nagdadasal muna talaga ako mga yap. Siyempre, walang ibang tutulong sa atin kundi yung Panginoon na nasa itaas. Alright, kaya tip ko sa inyo, bago kayo mag-rides na kagaya ko, siyempre, dasal muna tayo mga kaya para naman matulungan niya tayo. No, always, always yan talaga. At dapat lang talaga tayo magdasal. Alright? Kaya mga kayap, yan ang tip ko sa inyo mga kayap. Shoutout nga pala dyan sa mga bago kong subscriber. <laughs> Ayan, sila yung mga sumasakay sa akin, no? Naging pasahero ko na gustong mag-subscribe dito sa vlog ko. Alright? Kaya shoutout sa iyo. Shoutout nga pala sa pulis na naging pasahero ko mula Camp Crame ba yun? Diyan sa Bayani Road. <laughs> Papuntang saan ba yun? <laughs> Papuntang Taguig. Basta doon, di ko lang nakalimutan ko saan banda sa Taguig. Shoutout sa iyo, ma'am. No, huwag kang mag-alala, ma'am. Hindi ko ipopost yung <laughs> Yung video na nakunan ko, no, habang bumibiyahe tayo, habang sumakay ka dito sa video ko. Kasi sabi ni ma'am, nakiusap siya, baka naman daw biglaan na lang na makita niya sa Facebook na <laughs> nandun yung mukha niya. Siyempre, bilang respeto kay ma'am, mahirap na, baka hulihin ako. <laughs> Natuwa lang kasi yung habang nagda-drive ako, sabi ko kay ma'am, ma'am, huwag mo ako hulihin na. Kasi alam mo naman bilang ngayon riders, no, kung saan-saan na lang dumadaan. Lalo na pag traffic, kailangan talaga naming dumadaan sa bike lane. Ayun, <laughs> natawa na lang si ma'am, sabi niya sa akin na okay lang kasi ikaw naman yung riders, driver eh. Ayun, hindi niya ako hinuli. Pero nagsabi na lang kay ma'am, nag-share na ako sa kanya kung bakit kami dumadaan sa bike lane. Ano, kaya siyempre, ganun talaga pag mga mototaxi, no, kailangan dumadaan tayo sa ganong daanan para makaiwas traffic at kailangan talaga naming sumingit para naman yung pasahero namin hindi malit sa kanilang trabaho. Alright! So what's up mga kayap? Nandito na nga tayo. Ayan, nalapit na tayo doon sa pasahero, no, kung saan pipick upin ko. Dito yan sa Manila, no, sa Ford Manila, along Quezon Ave yata to. Quezon Avenue, no, Ford Manila. Malapit na tayo. Ano pa bang sasabihin ko? <laughs> Shoutout nga pala sa lahat-lahat ng bago kong subscriber sa YouTube. Alam niyo na kung sino-sino kayo, no, yung mga pasahero ko. So ito na nga yung nangyari sa amin ni Kuya. Kaya ayun, panoorin niyo na lang mga kaya. Let's go!
Dito.
Ako sir, book na lang kayo iba sir. Maliit yung ano ko, yung motor.
Ha?
Book na lang kayo ng iba. Okay lang ba sir? May ano kasi, may problema yung ano.
Eh, tapos dapat di ka na bumiyahe. Cancel mo na.
Okay, pa-cancel na lang sir.
Ha? Cancel mo na.
Saan kayo papunta sir sa?
Cancel mo na. Eh, kaysa ganyan. Kaysa mara.
Oo nga. Pasensya na po talaga sir. Sana po sir. Pasensya na po talaga. So yun nga mga kayap, maayos naman nag-usap kami ni Kuya, no, na cancel ko na lang siya, pumayag naman siya. Kaya ayun, buti na lang talaga hindi siya nagtaas ng boses o kahit na ako at walang murang nagaganap. Alright, kita-kits tayo sa susunod ko na vlog. Love you all!